Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, kamusta po kayo ngayong, lagi natin sinasabi, Wonderful Wednesday. Kay Daddy, Wow Wednesday. Kung ako po, <laughs> kung ako po naman, maaring Wonderful Wednesday, <laughs> mabagyo, whatever it is.
Wow, wow Wednesday.
Pero patuloy pa rin, si Lord pa rin naman ang may control, di ba po? Si Lord pa rin. We learn to trust the Lord in whatever situation we are in. Okay. So, kamusta po kayo? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay ngayon pong Wednesday. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, at narito po kayo sa Luzon, tiyak na tiyak po nakukuha nyo ating programa. Mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig. Na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po yan sa Bocaue. Kaya po patuloy ha, support the transmitter project. Ngayon, kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, gamit nyo rin po ang transistor radio, P M radio, tiyak na tiyak naman po na papakinggan nyo ang programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. So sa ating mga kaibigan dyan sa D Y V S, pagpalain kayo ng Panginoon. Okay, kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang, uh, Facebook live stream, uh, real time, di ba po? Kung nandito kayo sa Pilipinas, five thirty, sa ibang lugar naman po, ibang bansa sa mundo, depende po sa oras nyo. Pero salamat at nakatuon kayo. At ganun din, pwede nyo rin naman tayong panoorin sa YouTube and you can watch the program on a delayed time sa inyo. Kung gusto nyo, kung kailan kayo comfortable, pwede rin po yon. Basta ang atin, napakinggan nyo ang ating programa, masaya na po tayo doon at nagiging encouragement ang programa sa inyong buhay. Ay swak na po yun sa amin.
Amen.
Happy na po kami doon. Pinagpapala rin kami ng Panginoon doon. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po, mga encouragement para po paano tayo magiging matagumpay sa ating buhay, paglalakbay sa mundong ito sa bawat araw. So hold on lang po kayo dyan. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, sa pamamagitan ng Far East Broadcasting Company, seven oh two. Naglalayong kayo'y hatdan ng mga awiting makalangit at mensahe ng Diyos na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. Pinag-usapan na po natin sa linggong ito at pinag-uusapan natin sa linggong ito ang kahalagahan po ng pagiging on time. In fact, simula pa last week, pinag-uusapan na natin ito. Nakita natin na kapag dumarating tayo sa oras, di ba po, ipinapahayag natin na tayo ay maaasahan at mapagkakatiwalaan.
<laughs>
At hindi lang yun. Siyempre, kapag dumarating tayo sa oras, hindi tayo maiiwan ng sasakyan, di ba? Maging eroplano, barko man o bus. Aba, eh, may pan isa pa, yung huling-huling benepisyo natin sa pagiging on time. Alam niyo po, ang, ah, pagiging on time, nirerespeto ay ginagalang din natin ang ating sariling schedule. Minsan lang po ang buhay, di ba? So ang atin pong mga pagpili, mahalaga. Ganon din ang ating mga desisyon, mga goals, mga dreams, mga aspirations. Lahat po ito mahalaga at may kabuluhan. So ang, magala- ang mahalagang tanong na natitira, iginagalang ba natin ang ating sarili o ginagalang ba natin ang ating sariling oras ng merong respect? Maaring nakakagulat ito sa atin. Subalit ang oras natin para sa sarili, mahalaga din po ito. At ito ay dapat na tinuturing na may respeto. Bakit ba mahalaga ang ating oras, di ba? Ito ay mahalaga dahil oras natin to. Siyempre, ito yung well-organized schedule, calendar entries na ating ginagawa. Tandaan, walang sino man na mangangalaga sa ating best interest, kundi tayo din. Walang makakaunawa ng ating values, ng ating mga causes, ng mga issue na pinakamahalaga po para sa atin. At ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na inirerespeto din natin yung ating sariling oras. Ibig sabihin yung ating time. Kasama na dito po yung paglalagay ng personal time para sa sarili, di ba po? Para sa sarili. Paglalaan ng panahon para sa vacation natin, pagpapahinga, ang pag-participate sa mga causes na mahalaga para sa atin at ang paglalaan ng oras para sa ating pamilya at mga malalapit na kaibigan. Ang pagrespeto ng ating oras ay maaring mahirap daw po sa simula. Subalit ito po ay mahalaga. Ito po ay patungkol sa self-confidence at self-worth natin. So, kapag natutunan nating igalang ang sarili, ang ating oras, ang ating pangangailangan, mas magkakaroon tayo ng energy upang makipag-interact sa iba. Higit pa dyan, ang ating impact sa, so- sa society ay mas lalong magiging effective dahil naglalaan tayo ng panahon upang igalang muna ang sarili at ang ating oras na kailangan natin.
So, ano ang mga hakbang na dapat natin gawin upang maipakita sa sarili na ang oras natin tunay ring mahalaga? E di unahin muna ang sarili sa ating calendar. Halimbawa, mag-schedule ng mga personal time sa weekdays at saka weekends na kinakailangan. Matulog ng reasonableng oras sa bawat gabi, di ba? Yun sa time na lang yon, yung personal time natin, mahalaga na yon. Magalang na tanggihan ang mga invitations at mga events or activities na hindi naman sumusuporta sa ating goals, naisin o pangangailangan. Maglagay tayo ng boundaries para sa mga personal at professional time. At siguraduhin dumarating tayo sa oras sa mga appointments natin na tayo mismo ang gumawa. O, di ba? Halimbawa, nag-appointment ka na pupunta ka sa gym, seven o'clock in the morning. Dahil wala ka namang katagpo doon, di ba? Make sure to be still, be there on time. That is your appointment with yourself, di ba? At kung naghahanap tayo ng halimbawa, malaking pagbabago sa ating buhay pagdating sa pagiging late, eh dumating na sa oras sa mga appointment na tayo mismo ang gumawa para sa sarili. Pwede na po nating isaisip na ang pagiging on time ay para sa sarili, sa ating mga pangarap, sa ating accomplishments, at sa ating mga goals. Ang mga benefits ng pagiging punctual, marami yan. Magkakaroon tayo ng boost at ng self-confidence sa araw-araw. Mas konti na ang worries kapag tiningnan natin ang calendar. Makakaipon tayo ng pera, di ba? Napag-usapan natin yan. Magiging maganda ang impression ng iba sa atin at mas madali nating maabot yung ating goals. Oo, maaaring kulang ang oras natin sa mundong ito. Subalit maaari nating gawin ang at-, ng ating makakaya sa oras na meron tayo. Sabi nga natin, make the most of our God-given time. Ulitin ko yan ha. Make the most of our God-given time. Sabi nga, pwede nyo i-tweet yan kung gusto nyo. So habang pinag-iisipan ko ito, simple lang po yung aking nakikita. Maglaan muna tayo ng panahon para sa ating welfare bago tayo maglagay para sa iba. Halimbawa, unahin muna sa pagsulat sa kalendar ang mahalagang araw ng sa ating buhay at pamilya. Ilagay yung ating birthday, anniversary, birthday ng ating asawa, birthday ng ating mga anak.
Di ba po? Kasi yan, mahalaga yan at pinaghahandaan yan. I-block out na po yung sa calendar, yung ating mga sleep time, oras sa exercise, di ba po? Ito ay para sa ating self-preservation. At saka, di ba, i-block out na rin yung ating time for us to read the Bible, ating personal devotion. Naka-block out yan para alam natin wala tayong tatanggaping any appointment at the time except on emergencies, di ba? Kasi yun ay time natin with the Lord. O, di ba? Yun po yun. At saka tayo maglagay ng mga meetings at appointments na work-related, di ba po? Kadalasan kasi, honestly, naglalagay tayo sa calendar ng mga bagay at appointments para sa ating work, sa ating ministry, pero napapabayaan natin ang ating sarili, kalusugan at pamilya. O, so dito po pumapasok yung sinasabi nating workaholic ka ba o ministry-holic ka, di ba? So mga kaagapay, kailangan natin ng work-life balance. At nagsisimula po ito sa ating pag-respect sa sarili at sa ating oras. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Maganda uli anak yung mga sinabi mo. At mayroong tanong, ginagalang ba natin ang oras natin? Ito po ang ating pagbubulay-bulayan. Mahalaga pong igalang ang ating sariling kapakanan. Kasi ang ating tinutumbok sa ating buhay ay ang perfection. Ang kaganapan sa harapan ng Diyos na banal, sapagkat ang kaganapan ang layo ng Diyos sa ating buhay. Amen tayo diyan. So purihin po ang Panginoon. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Yun ang dahilan. Ano? Si Abraham, number one, tinawag ng Diyos na maging blameless, walang dungis, walang sabi, kaya ganap. Ito ang tawag ng Diyos kay Abraham. Sa Genesis seventeen one, nang ninety-nine taon na si Abraham, napakita sa kanya si Yahweh at sinabi, Ako ang makapangyarihang Diyos, sumunod ka sa akin. Ingatan mong walang dungis ang iyong sarili habang ikaw ay nabubuhay. Amen. Ang kapahayagan ng Diyos, siya ang may buong kapangyarihang nag-iisang Diyos. Ang kanyang tawag kay Abraham, sumunod ka sa akin. Ang iyong pangangailangang bagay sa pagsunod mo sa akin.
ay aking sa iyo'y ibibigay. Ako ang makapangyarihang Diyos at ang pagsunod mo sa aking, sa aking, sa aking Diyos na makapangyarihan, maaari kang sumunod sa akin ng tunay, tapat at puspusan habang ikaw ay nabubuhay. Kung papaano ang tawag ng Diyos kay Abraham ay, ay gayon, gayon din ang pagtawag niya sa atin. Alin yun? Maging ganap kayo. Mateo singko kuwarenta y otso. Kaya maging perfect kayo, ganap, tulad ng Ama sa ninyo sa langit. Ito po ang pang, pangwalang hanggang pagkatawag ng dakilang Diyos sa atin, sa bawat isa po sa atin. Ngunit sa atin nga po, sarili, eh, talagang walang, you know, wala tayong kalakasan. Hindi natin ito magagawa. Si Apostol Pablo po ang nagsasabi, pangatlo, ang mga mananampalataya ay hindi makapag-aangkin ng pagiging ganap habang naririto pa tayo sa mundong ibabaw. Tayo'y, tayo ay uh, tuma- mananakbo sa espiritual na takbuhin ng buhay. Sa Filipos tres dose, si Apostol Pablo pa rin nagsasalita. Hindi sa nakuha ko na ang gusto ko o perfect na ako. Pero nagpupursige ako para makuha ko ang prize. Kasi ito ang dahilan kung bakit ako tinawag ni Christ Jesus. Iglesia, kalipunan ng mga mananampalataya. Ano ito sa katapusan? Ito ang kanyang iisang katawan. Opo, ikaapat, ang iglesia na kanyang katawan na sa katapusan ay magiging ganap. Efeso four dose at trese, na ginawa niya ito na gawing ready sa pagsiserve sa lahat ng taong pinili ng Diyos para palakasin ang katawan ni Christ hanggang maging united tayo sa faith at pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa mature ta, maging mag-mature tayo sa pagiging perfect kagaya ni Christ Jesus. Amen tayo riyan. At dahil doon, kung ito ay maganap na sa kalooban ng Ama, dahil nga ano ang simula, paman noon, ito naman ang pasimula pa. Ikalima, ang Diyos natin sa langit ay ganap. Mateo singko kuwarenta y otso, kaya maging perfect kayo gaya ng ating Diyos sa langit ay ganap. Opo, perfect. Indeed, dahil sa katotohanan ang ating Diyos ay ganap, it follows. Ikaanim, ang batas ng Diyos ay ganap. Amen po. Sa Awit nineteen siyete, ano ang pagbabadya? Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang, kaya ganap. Ito'y utos na ang dulot sa mga tao ay bagong buhay. Amen. Salamat po, Ama, dahil sa ginawa ni Jesus na siyang Kristo sa krus ng Kalbaryo, siya ang ating buong katubusan.
Tanggapin ang katubusang ito sa pananampalataya kay Jesus lamang na siyang namatay, nalibing at nabuhay na maguli, upang ikaw naman na nagtiwala sa kanyang ginawa sa krus ay iyong maangkin ang iyong kaligtasan. Piliin si Jesus. God bless you. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Kailangan talaga naka-focus tayo dun sa ginagawa ng Panginoon.
Amen.
Di ba, Dad?
Mm-mm.
Ganon. Kung ano yung plano ni Lord sa buhay na
Iyon lang ang tanging paraan para tayo maging ganap. <laughs>
Opo, yung talagang iaano natin na si Lord talaga ang siyang gagawa sa ating buhay. Di ba, Dad?
Mm-mm.
Ang, di ba nga lagi nga, ako gustong-gusto ko po yung sinasabi nga ni Apostle, ni John the Baptist. Sabi niya, ah, di ba ang sinasabi niya, I must, Christ must increase and I must decrease.
Mm-mm.
Mm. Yun yun talaga.
Mm.
Yun yung principle.
Talaga.
Kasi ang pagiging Christ-like, sumusunod tayo dun sa plano ni Lord ng Diyos sa ating buhay. Parang, parang ang Panginoong Jesus at saka ang Ama. Ang Father, isinend siya dito for a certain purpose, to die on the cross, di ba po?
Mm. Mm-mm.
So makikita natin sa buhay ng Panginoong Jesus, kahit dun sa unang-unang miracle na ginawa niya, unang-unang sign na ginawa niya, dun sa turning water into wine. Very, very, ano yun, very, how was the right word? Tamang-tama yun kasi it was dun sa jar, sa cleansing jars yun eh, yung stone jars. Ginagamit yun for purification. So, di ba nung sinabihan siya ni Mary na, uy, gawin mo na to, tulungan mo na, ganyan, ganyan.
Mm-hmm.
Tapos sinabi niya pa, hindi pa, my time has not come. Kasi alam ng Panginoong Jesus na kapag sinimula niya yung unang sign na gagawin niya, alam niyang tuloy-tuloy na yon hanggang sa pagkamatay niya dun sa krus ng Kalbaryo.
Mm-mm.
Ganon katindi yon. So, alam niya na pag sinimulan na niya yung beginning na sign na yon, alam niya na this is the beginning of my life, my God's intended purpose for my life. So sa atin ding buhay, ganun eh.
Mm-hmm.
Sa simula na nag-transform tayo sa ating buhay, yun na magsisimula at nakakilala tayo sa Panginoon, isinuko na natin ang ating buhay sa Panginoon. Alam na natin na God will fulfill His purpose in our lives. So, kagaya ng, kagaya ng Panginoong Jesus, di ba po, Dad?
Ay talaga.
Sa bawat umaga, may time siya nakikipag-usap siya sa Father. Sa bawat morning yun, sa bawat anything that He does, He lift up His eyes to the Father to ask His approval para dun sa miracle na gagawin.
Mm-hmm.
Ganun kasolid.
Totoo yan.
Kaya tayo, dapat bilang mga mananampalataya, pag sinabi natin, ginagawa tayo katulad ng Panginoong Jesus, in reality, ang sinasabi doon, yung pagiging obedient ng Panginoong Jesus sa layunin ng kanyang Ama.
The same thing with us.
Mm-hmm.
So dapat, pag sinabi natin Christ-likeness, we are being transformed to be fully obedient to the will of the Father in our lives and His purpose.
Dahil yon ang plano ng Diyos para sa ating kaganapan.
Exactly. Di ba po?
Mm.
Yun ang talaga. Kaya walang magiging Messiah pa ha, kundi ang Panginoong Jesus lang. Kung may,
Eh, may sayad.
yun nga po, pag may nagki-claim pa na sila yung Messiah, may sayad na po yun.
<laughs>
Hindi pwede yun. Kasi that is primarily God's purpose for Jesus alone.
Kay Jesus lang. Uh,
So tayo, bawat isa sa atin, may purpose si Lord.
uh,
May purpose ang Father sa atin. Sabi nga, Psalms one hundred thirty-nine, He has already written our story. O, di ba? So tanungin natin kay Fa- sa Father, Lord, ano ba po, Father God, ang iyong plano sa akin?
yes.
Kasi doon, that is when you find abundance in life. That is when you find your purpose. Di ba po?
At yun ay matatagpuan lang natin kay Jesus Christ.
Kaya, opo, sa Panginoon lang yun. So, kaya hold on tayo doon. Di ba? Yun po ang gawin natin.
Amen.
O, let us pray.
Sige.
Panginoon, maraming maraming pong salamat. Kasi ang total na kaganapan is only found in you. Kung kami po ay suko ng aming buhay sa iyo and everything that we do is accordance, is in accordance to your very purpose for us. Plus, andyan ang Holy Spirit to prompt us and to guide us in all decisions that we do.
Amen.
Eh, saan pa nga kami pupunta, Panginoon? Eh, well guarded mo na kami, di ba? Ang kailangan mo lang sa amin is to be fully obedient, to be fully submissive to your will and your purpose. Yun po ang dalangin namin, Panginoon, sa aming mga kaagapay. Once na unawaan namin yung truth na yun, Panginoon, ano man po yung pagkatawag mo sa amin, maaring pastor, lawyer, teacher, piloto, uh, maaring doktor, maaring sa iba't ibang la- level of profession, meron kang pagkatawag sa amin. At kung alam namin yun, Panginoon, magiging shining light mo kami in whatever and wherever you have placed us. So Lord, salamat po kasi assurance namin yun, Panginoon, as we continue to follow and serve you. At ang promise mo dun, Lord, abundancy in life.
Mm.
Abundancy not measured in terms of finances. Abundancy because we have joy in you and we experience your presence and your fellowship with us. So Lord, salamat po. Ikaw ang aming joy. Yung presensya mo ang aming kasiyahan at yung presensya mo ang nagbibigay sa amin ng kalakasan in spite of the circumstances around us. So Lord, salamat po. Sabi nga, we will always find our joy in you. At yun yung dalangin namin.
Amen.
Today, Lord, thank you sa aming mga kaibigan. We remember to pray for Kuya Aaron and Ate Nancy Sarmiento Tanap.
Salamat po sa kanilang buhay at ministeryo kahit nandun po sila sa ibang bansa. Kay Lizelle Ayuni, kay Abby Buenaventura, kay Russell Eusebio, ganun din kay Kathy Apua, salamat po sa kanyang buhay and her life as a teacher sa Middle East. Salamat po, pagpalain mo po. Siyempre, Lord, thank you po sa buhay ni Kuya Eddie Abad. Haven't heard from him yet. Alam ko, Panginoon, you're uh, continually using his life. And most of all, thank you, Lord, sa buhay ni Mami Lolit Abuton. Salamat po sa kanyang buhay.
Mm. Mm.
Kahit po sa Facebook, Panginoon, nagiging encouragement talaga yung mga sinasabi niya at pinopost niya. Nakakatuwa po yun, Panginoon. And we just pray that you would continue to give her strength, Panginoon, patuloy na joy, patuloy po, Panginoon, na magiging blessing pa siya. Continue to bless her as she becomes a blessing to many. Nakakatuwa pong makita si Mami Lolit na gano'n ang impact niya sa buhay ng marami, kahit po sa mga kabataan. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, for her life. At Lord, sa aming pong mga kaibigan na paaring today is their special day, whether it's birthday or anniversary, dalangin po namin, Panginoon, ikaw po ang siyang maging pagpapala sa kanila. Overflowing blessing ang dinideclare po namin sa kanila, Panginoon. Kahit hindi po sila nakalista sa amin, alam po namin nakalista sila sa iyong puso. So Lord, thank you po for that. At Lord, sa amin pong mga kaibigan na who are going through challenges in life, sa mga karamdaman, ikaw po ang patuloy na kagalingan, Panginoon. Ganon din po, Panginoon, sa amin pong mga kaibigan na may mga financial uh, difficulties, ikaw po, Panginoon, ang siyang maging provision. Ikaw po ang provider. Sa mga kaibigan namin, Panginoon, nasa mga crossroads ng buhay, ikaw po ang maging way, truth, at life. Mga kaibigan namin, Panginoon, mga kaagapay namin who lost loved ones, Father, we pray for your comfort and grace.
Yes.
So Lord, salamat po kasi in all aspects of our life, meron ka pong kasagutan, Panginoon.
Mm.
So may we learn to trust you in everything. Marami pong salamat.
Dakilang Diyos, kayo po ang ganap na banal, ganap, Panginoon, ang iyong nais. Yun ang dahilan kung bakit ibinigay mo naman ang iyong bugtong na anak upang sa gayon, napako, nalibing, nabuhay na maguli, upang sa gayon siya ang maging gagawa ng kaganapan sa aming buhay sapagkat siya ang aming katubusan. Kaya Panginoon, sa mga sandaling ito, kailangan po namin ang tunay na koneksyon sa inyo upang sa gayon, ang iyong kaganapan ang dumaloy sa aming buhay upang kami naman ay maging ganap rin sa harapan ng Diyos. Kaya Panginoon, huwag po ninyo kaming lalampasan sapagkat kayo lamang po ang aming kailangan. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen, and Amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, kapit lang po talaga ha, huwag bibitaw. Siya ang may kaalaman, siya yung may hawak ng ating buhay. Life is not a series of chances, it is a series of choices. Choose God always.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po kasama ating Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech, at sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, tiyak po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli, sa isa na naman gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.